Magandang buhay guys. Nandito tayo ngayon guys, no? Puntahan ko muna yung irigasyon na kung saan maraming mga tilapia dito on dati mga langga, maraming tilapia. Ipakita ko sa inyo guys. Dahil sa sobrang sobrang dry na, sobrang init po ang panahon, ang temperatura dito mga langga. Tingnan nyo po guys, wala nang tubig sa irigasyon or dito sa canal na malaki. Yan, wala na. Oh. Dati napakaraming ano dito guys, napakaraming mga tilapia. Yan, yan may mga tubig dati yan, napakaraming tilapia dito guys na uh, tinitingnan namin dati, no. Sa, sa, uh, kaso lang wala na ngayong tubig kasi uh, na nag-dry na sa sobrang init. So babalik na naman to siya pagdating ng araw ng ng ano winter. Pagdating ng winter, mag magtutubig na naman dito guys. Pero yung sa dulo, yung parang sa dulo nito, itong irigasyon, may mga damo-damo doon. May tubig doon guys na kukunti. Siguro nandoon lahat pumunta yung mga tilapia. No? Nandoon. So, punta muna ako ng tindahan guys. Mag-ano muna tayo. May bibilhin lang ako saglit. Punta akong tindahan, may bibili, bibilhin lang tayo. Malayo-layo rin kasi ang tindahan dito. Doon pa banda sa petrol or sa gasoline station.
So hanggang dito na lang tayo guys. Magandang buhay. Subscribe pa more sa ating uh, channel, Valencia O F W Vlogs.